Magandang araw mga buddy. Pag ang inyong brake ay mabilis maubos ang hangin, ito po yung isang dahilan. Ayan. Four-way valve, air brake valve. Yan po, singaw po yan. Ayan. Kailangan pong palitan yan kasi singaw na talaga siya. Hindi na siya marirepair. Ayan, oh. Yan po yung isang dahilan. Pagka mabilis po siyang matagal magkarga ng hangin at isang apak lang, ubos din kagad yung laman ng tangke nyo. Ito po, ito yung Golden Dragon minibus. Ayan po yan. Four-way valve. Ayan po. Papalitan po yan. Kasi ang lakas ng singaw niya. Ayan. Ayan po mga buddy. Sige po. Update ko lang po kayo pagka napalitan ko na ng bago. Ayan po. At yan mga buddy, dumating na nga yung bago natin na kuwan na four-way valve, air brake valve. Ayan, nagkakahalaga siya ng 3.5. Ayan po, ikakabitan natin yan. Lipat ko lang yung mga fittings niya kasi wala siyang kasamang fittings. Ayan. Ayan po. Match naman siya. Pareho lang yung number, yung model number niya. 125. Ayan mga buddy, naikabit na natin yung 4 relay valve, air brake relay valve. Ayan. Eh, tatry natin kung magkakarga na siya ng maayos. Start ko lang yung makina.